Bouquet for you.
Wow!
Uh, ayan.
Cheers!
So, happy anniversary.
Happy anniversary! So, ten years!
Sampung taon.
<laughs>
<laughs>
Naririto po ako ngayon sa aming sala at bali ako po'y kani-kanina pa nakatambay dito, nakahiga dito po sa upuan at ako po'y nagpapahinga dahil katatapos po ng mga gawaing bahay. Ako po ay naglinis dito po sa sala. At bigla po akong nagulat dahil by di po si Lugs, bigla po siyang dumating at mayroong dala.
Bouquet for you.
Wow!
Chocolate bouquet.
Bakit naman ikay may pagganayan, Mayor? <laughs>
Uh, <laughs> chocolate bouquet for you. Tapos ay meron ka pang almond at merong Toblerone.
Wow! What? Parang ako'y gusto mo na talagang tumaba ng sobra-sobra. Wow! Ba't anong mayroon?
So, dahil malapit na ang ating anniversary, yung po mga kadilag ay sa October sixteen, ay ako po ay mayroong seminar training sa Tagaytay.
Ah. Ah.
So yun po ay fourteen hanggang seventeen.
Ah, kaya pala.
Kaya piyesta, ay wala rin ako ng piyesta ng ano din, sa fifteen, sixteen ay wala rin ako.
Oh.
So seventeen pa ang balik ko.
Mm.
Kaya ako po ay bumili na ng uh, bouquet, chocolate bouquet, saka chocolates for Cadillac.
Thank you, Lugs.
Advance gift for you dahil wala ako ng mismong ating anniversary.
Dapat ay sinabi mo na ikipapunta dito at may paganayan ka. Hindi mo lang ako nakapag-ready. <laughs> Charot.
Yeah. Ay surprise nga eh. Yan.
<laughs>
So medyo maaga pa naman ay i-invite ko na lumabas.
Ah. Ah, saan naman?
Ay meron akong nakita na kainan na parang eat all you can yata yun.
<laughs>
Ay <laughs> pwede, pwede doon. Doon tayo. Eh, hindi pa natin din nakakainan. So i-invite kita Cadillac doon.
Ah. Talagang mga pampatabang <laughs> ang inaano mo sa akin, ano?
<laughs> So, i-advance na natin mga kadilag dahil uh, kung ako'y paluwas ngayong next week.
Wow. Thank you, Lugs.
Yan.
Nakakatuwa naman si Lugs. At may pag-ganayan pa.
Yan.
Parang high school.
<laughs> Yung ay yan.
Ah.
Siyempre, kahit wala ako dito ay iba pa rin yung mayroong regalo para sa iyo.
Ah.
Yeah.
Oh, thank you, Lugs.
So, ayan. At uh, pwede nga pala yung resibo.
Cute naman na ito, ah.
<laughs> Joke lang.
Ako'y magpe-prepare lahat. Tinan mo na lang kay tsura, nakapambahay.
Ay, pwede naman yan.
Abo, <laughs> tapos yung kinakaganyan. <laughs> Mga ako'y mapagkamalang iyong julalay.
Yeah. So, ano, let's go. Antayin na lang kita Cadillac dito.
Oo, oh, magpe-prepare lang ako.
Yan.
At ako naman ay uwi. <laughs>
Abay, okay na yan. Mm, di ba ga? Ay, ano, ikiki mag-prepared na.
Si Lugs naman ay more nagulat.
Yan.
Yeah.
For you, Cadillac.
May pa-flower si Mayor.
Mm. Yan.
Thank you, Lugs. Dami ha. Matutuwa na naman ito si Mama. <laughs>
<laughs> Di sana bibili ako na yung bulaklak talaga.
Ah.
Ay naisip ko ay hindi mo rin, oo, oh, adi iyan, bouquet din lang naman.
Hindi practical, oh. Hindi malalagay.
So, Ferrero na chocolate ang binili ko.
May bulaklak din naman.
Oh, saka may flowers din naman yun mga kadilag.
Talagang alam po nila ang favorite color ko.
Yan. Oo, oh, yan ang binagay ko sa iyong favorite color, Kadilag.
May touch ng violet. Wow, thank you, Rose.
Yan, advance, Kadilag.
Ayan po mga kadilag, at ako po ay nakapagbihis na. At kami po ay paalis na din ni Lugs. Si Lugs po habang naghihintay sa akin, nakatulog na sa may upuan.
Nakatulog ako.
<laughs>
<laughs> At ako kagabi mga kadilag ay puyat dahil meron po kaming activity yung kay Mayor.
Hmm.
So, ready ka na, Kadilag?
Yes, I'm ready.
Oo.
<laughs>
So tayo ay pupunta doon sa bagong kainan. Yun ay aking nila nakita sa vlogger dito sa Infanta.
Ah.
Ay parang yun daw ang kauna-unahan na Eat All You Can dito sa Real Infanta at Nakar.
Hmm? Ay, oo, mahal. Ay, saan located?
Yan ay dito malapit sa may uh, R T C, ah, sa N T C.
Ah, okay. Ikaw na bahala.
Oh, dito sa trial court.
Hindi ko pa napupuntahan. Pares pa natin hindi napupuntahan. Pero ikaw yung nakapanood.
Oh, first time.
Hindi ko pa napanood.
Mm.
Ay, ikaw bahala mag...
Yan, atin pong sisilipin doon dahil ngayon nga ay ating uh, Lugs Anib.
Oh.
So, <laughs> hindi Lugs Day at Lugs Anib.
<laughs>
Ay ati, doon tayo kakain mga kadilag para bago naman po yung setup natin.
Uh, hmm.
Okay, let's go!
Let's go. Narito na po kami sa Infanta. Ayan, at dito na po kami dumiretso sa Hiraya. Hiraya pala Lugs ang tawag dun sa pupuntahan natin.
Ito ang kauna-unahan na Eat All You Can dito sa Real at Infanta at Nakar.
Uh, sa Reyna.
So,
Mm-hmm. Katana. <laughs> Wow. Meron kaya? Parang naman. May tao kaya?
ito nga. Sige, pasok tayo.
Parang may oras. So tayo ay walk in.
Yung pala kailangan ay may reservation, honey. Akala ko yung walk-in lang din.
Mm.
So, ito yung kanilang, ano, meron silang lunch at dinner buffet.
Ay, hello sir, ma'am.
Ay, hello po.
Ilan, ilan po?
Taas na po sa
Okay daw po, dalawa lang po yung Eh,
Up.
Apo, dalawa lang po.
di bale sir, mga five thirty daw, five thirty to eight thirty po ang start.
Ah.
Ah, ay, ati kami babalik na lang. Eh, thank you, salamat.
Bye-bye.
So, mer puno na pala yung kanilang slots ngayon. Ang available ay five thirty.
Mm.
Adi panghapunan na natin, mga kadilag.
Sabagay, anong oras na din naman?
Oh, mabilis lang naman.
three thirty. Ay, kasi babalik mo na sa Nakar.
Yan. Ah, balik po muna kami mga kadilag.
Ah, so, ito po ay
So, ito po yung pangalan ng resto po nila.
Hiraya. Bar and restaurant pala siya.
Hiraya Bar and Restaurant. Event place. Ayan, okay. Babalik na lang po kami.
Tayo later.
Maganda rin pati dito kadilag ito. Malawak ang kanilang yung parking, ano eh, parking area.
Area.
Maganda pati.
Saka si, ano, ay, talagang
Ayan.
At ay napakalawak.
Ayan. Malawak nga po mga kadilag. Ako hindi pa dito nakakapasok.
Ako din. <laughs>
Dito sa loob. Ay, dito pala ay punuan. Han.
Oo, kailangan may reservation.
Kailangan may reserve. Para lang.
Saka hindi, siguro, Lord, kaya may reservation dahil may oras na ang yung nila.
Oo. Parang three hours. Ang, ay, sakto. Ako muna yung magpapagutom sa <laughs> mamaya ay hapunan ay diyan na tayo.
Oo. Tayo na may hindi nagra-rush ngayon.
Oo. So, take our time. At tayo babalik na lang po. Ito naman po ay malapit lang din mga kadilag. Hindi siya yung malayo sa Infanta.
Hmm.
Kung malayo sa bayan. Kumbaga'y malapit lang po siya. So, mabilis lang pong bumalik po dito. So ano, mamaya na lang ulit tayo dito ng five thirty.
Okay.
Ayan, okay, let's go.
Nandito na po ulit kami sa Hiraya, dito po sa restaurant kung saan po kami kakain ni Lugs. Pabalik na po kami.
Marami ng tao ngayon.
Oo.
Ano?
At sakto mukhang bago pa lang din magsisimula yung Unli Buffet.
Yep.
<laughs> May oras po silang binigay. At madilim na din po. Oo, meron na tayong <laughs> uh, nakapagbayad ka na din.
Yeah. Sticker. Ah, ah, ang dalawa ay nasa one thousand five hundred.
Magkano, Lugs? Oh, so each ay five hundred. Daming tao. Let's go.
Daming tao.
Hanap tayo ng table. Wala daw namang reservation sa table.
So, thank you po sa inyong pagpunta lahat sa aming anniversary.
<laughs> Ito po yung ilan sa mga food.
May mga fruits din sila kadilaghan.
Fruits. Doon sa pinakang bungad. Daming tao, Lugs.
Daming tao.
<laughs>
Salamat sa
Ayan, at kukuha na po kami ng pagkain.
Shout out sa Pizza One. Enjoy lang po sa puso.
Daming tao.
daming tao mga kadilag.
Ah, kukuha na ako, Lugs.
Ayun, uh, makikisuyo daw po pala ng uh, sasakyan po na may plate number po na D C C uh, three seven zero seven at saka po yung isa po na red po na sasakyan na N D L seven two six three. Ayan, makikisuyo lang daw po ano, uh, may lalabas lang daw po na sasakyan.
Kumukuha na po kami ni Kadilag. Medyo mahaba po ang pila.
Pasuyo po ulit, uh, red po na Suzuki Etato, N D L seven two six three, and then Toyota po na D C C three seven zero seven.
Ayan, okay na yan.
Gulay.
Thank you.
Gulay. Dinamihan ko na para medyo mahaba ang pila eh.
The day that seems impossible thing.
Okay na ako. Mahaba ang pila.
When someone near and spell on me.
All the seas roll away.
So yan, kami po ay nakakuha na ng food ni Lugs. Kami po ay dito pumwesto sa <laughs> may vacant seat doon po'y punong-puno sa loob.
Na puno, puno doon sa kabila. Parang fiesta doon.
Oo. <laughs> Oo nga.
<laughs> So, thank you naman doon sa nag-assist sa atin na tayo pinwesto dito sa relax, walang masyadong tao.
Nag-assist sa atin. Oo. Oo.
So, feel na feel pati.
Kaya, kaya nga.
Para tayo.
Oo. May doon ding tao sa likod natin.
Ah, meron, pero hindi katulad doon sa kabila na nahihilo ka.
Mm. Sa kabila doon ay maguluhan. Dapat ay, ito naman sa akin ay quad lang, kumbaga recommendation.
Mm. Oo.
Dapat ay parang may maximum na tao lang yung ipapalagay mo na halimbawa per hour, hani ganayon, para hindi crowded.
Oo. Tama. Tama. Mm. Tama. Ito yun, ano lang.
Oo. Pero so far naman ay okay naman yung kanilang food.
Mm. Yan, okay.
Lot, mga parang mga lutong bahay, hani.
Lutong bahay mga kadilag.
Oo, kami po muna ay kakain.
Uh, kain muna tayo.
<laughs>
Happy Lord's Day, kadilag.
Happy Lord's Day, Logs.
Uh, Happy Ani.
Cheers.
Uh, magandang welcome. Happy Ani, kadilag. Dinamihan ko na para mamaya. Ito ano din yan.
Ay, okay. Sakto na. Kakain po muna kami.
Mm-hmm.
Sarap.
Ito ay three hours ang ating pagkain dito.
Anong oras na?
Uh, six fifteen.
Six. Kumuha po si Logs ng fruits. Siya na lang po ang kumuha. <laughs> Bagay, pagka kami po umaangat dito isa-isa.
Mm.
Para may matitira sa table at baka may pumasok.
Baka.
Halimbawa, eh, akala tayo tapos na han eh.
Mm. Oo.
Thank you, Logs.
Welcome, kadilag.
<laughs>
Basta ikaw. May fruits saka ito. Ah, ice cream.
Ano to isa?
Ito ay yung ginataan.
Ginat, parang ginataan na. Ah.
Mm. Mm.
Tapos na po kaming kumain at nandito na po kami sa labas nung place.
Uh, sa Hiraya.
<laughs> Ah, uh, ng Hiraya.
So, nabusog naman ako kadilag, ikaw.
Mm. Busog din. Thank you, Lord.
Yan. So, masarap din yung food nila. So, kami po ay pauwi na, mga kadilag.
Uh, po, pauwi na po kami sa bahay.
Meanwhile.
After four days, ayan, at pwede na po si Kagwapo lang, nakauwi na po siya.
So, ako ay galing sa Tagaytay dahil nagsagawa ng twenty-fifth National Peso Congress. So, kakauwi ko lang at dahil dyan, pag ako'y lagi umuwi ay meron kang pasalubong para sa iyo, Kadilag.
Wow. Wow! Thank you, Logs. Ano ito?
Yan ay Colette's Buko Pie.
Kulets.
Sa Tagaytay ko binili.
Ah!
Yan.
Kompleto na ang pag-uwi mo. <laughs> Iya.
Wow! <laughs> Yan. So, ayan. For you, Kadilag.
Wow! Tingin niya. Wow!
Ito yung masarap na buko pie at ito yung sa Tagaytay.
Mukhang masarap. Thank you, Logs.
Uh, yeah.
<laughs>
So, yun mga kadilag. At kaya po ako'y pumunta rin dito ko na Kadilag after four days ay susunduin ko si Kadilag at nagchat si Ate Nels parang siya ay magluluto ng hapunan. Ay pupunta din yata si Nachula.
Oo. Ah.
So, doon na tayo maghapunan mga kadilag. At sakto habang hindi pa naulan na ay tayo gumora na.
Mm.
Yan. Okay.
Let's go. Ayan po si Mama tsaka si Vlogger.
Let's go.
Busy-busy panonood.
Nanonood mo.
<laughs> Nandito na po kami kalalogs. At yan. Wow, dito pala yung may Christmas decor na, han.
Uh, ako ay nag-linis uh, kanina at sinet up ko na rin. Look.
Wow! Wow, oo nga. Hindi mo ko maimpis ngayon dito.
So, <laughs> ito ay parang uh, itong ating Christmas tree.
<laughs> Ah.
Kaya ko na rin sinet up. Ay gusto ko bagay kapag ka umuwi ng bahay ay damang-dama yung Pasko.
Ah. Mm.
So yun, meron na ako diyan na Christmas.
Wow.
Kay nanay. Parang sponsor pa nga yan ay noon.
Ah. Wow. Ilang feet iyan?
So, yan ay, ako ay six footer.
What the?
Char. <laughs> Ako ay five seven, so six feet ito.
Ah, six. Aba, mataas pala.
six feet siya.
Ho, ay yung sa amin seven feet. Meron din nag-sponsor sa amin, Tita M J.
Wow. Thank you po, Tita.
<laughs> Seven feet.
Ga- gaano kataas? six feet din. As mo! Ay, mas mataas.
Oo.
Sorry.
Oh, kaya na-imagine ko na. Hindi pa nga lang nasa-set up.
Bilang mo rin ng ganito.
Gawa ng, oo nga, hindi pa lang nasa-set up.
Ay,
Gawa ng, ah, ano pa, hindi pa kompleto yung order sa Shopee.
ah, yan.
Gandahan eh.
Hmm.
Wow.
Baga.
Pero yung sa amin ay kuwan, hindi multicolor. Ang pinili ko yung warm light lang.
Ah,
Yung parang yellow.
ayun.
Ah, ganda.
Tapos ay meron na rin sa hagdan. Maganda yung bago, nakita ko yung hagdanan ninyo.
Ah.
Ay maganda yung bilhan mo rin ng ano, ng ano yan. Nakita ko yung hagdan ninyo na ginawa ni Kuya Edgar.
Ah. Oo.
Ay maganda ka din.
Ay, parang ganito nga din yun, han eh.
Oo, lagyan mo rin ng ganito.
<laughs> Ah.
Parang garland yata ang tawag dito. At bumili ka lang ng mga bulaklak.
Oo, garland nga.
Huwag mo nang lagyan ng Christmas light at baka delikado pag nahawakan.
Wow. <laughs> Oo.
At least ito ay bulaklak lang.
Naglinis yarn.
Yeah, naglinis nga para pag mamaya ay dadating sina Ate Nels T V, saka baka available din sina Chula, ay para makita ang damang-dama ng Pasko.
Ah.
Yeah.
Yeah. So yan mga kadilag, at kamakailan nga po ay kami po ay nag-celebrate ng advance na anniversary po namin ni Kagwapo lang.
Mm. So,
So tayo ay isang dekada na Lugs. <laughs> Kami po ay ten years na na mag-boyfriend and girlfriend.
ten years. Mm. At ako naman ay nagpapasalamat sa iyo, Kadilag, dahil ten years tayo ay mga bata pa. Kumbaga kayo nagtiwala sa akin.
Ako'y high school, ikaw ay college.
Oo, gawa na ikinabutan ng K to twelve ay.
Oo.
Pero kung hindi kayo inabutan ng K to twelve, siguro tayo nag-abot ng college.
Mm-hmm. Oo, oh, first year ako, tapos fourth year ka.
Oo, first year ka. Oo.
Joke.
<laughs> So yun. So parang nakakatuwa lang at kahit ako tayo ay bata pa noon, parang ikaw ay nagtiwala sa akin at ako na may talagang nagmahal sa iyo.
Mm-hmm.
So nakakatuwa at parang nasaksihan natin yung different oh, transition ng buhay natin from student, worker, tapos ay yun, narito na tayo ngayon hanggang sa naging vlogger.
Mm-hmm. Nakakatuwa. Lahat. Yung transition. Oh. Oo, oo. Mm. So, from walang-wala pa po talaga kami ng mga panahon ngayon.
So, mm, makikita niyo po yung mga picture namin noon, naiyak kami talaga yung mga payat, mga ano.
<laughs> Oo.
Ay, sandali lang ha, dito ka lang at ako'y may kukunin. Kukunin ko yung book.
Ah, ano yun? Ah, yung book.
Oo, uh, dali lang ha.
Oh, sige. So, yun. May kukunin daw po si Kagwapo lang at may i-share po ulit sa inyo. Ah, noon naman po na mga nakaraan po naming anniversaries ay na-share na din po namin kung yun, kung paano kami nagkakilala ni Logs. <laughs> Ayan, at parang ako kukunin ni Logs, salaan ko lang ay yung scrapbook po namin po noon. Ayan na po si Logs.
Yan.
Ah, sabi ko na eh.
Hmm.
Yan ay yung mga gawa ko pa noon, han eh.
Oo. So, kami ay meron pong book na ginawa ni Kadilag.
Gawa natin
So, bago pa pala ako maging book author, ay tayo noon ay parang siyang photo album.
noon. Yeah. <laughs> Oo. Ako yung nagde-design nito, tapos si Kagwapo lang yung sumusulat.
So, oo. Oo. Hindi actually, iyan yung gawa mo.
Ay, ito ako. Ako yung may gawa.
Ito yung gawa ko.
Oo.
Ako ang unang gumawa.
Oo nga pala. Oo.
Tapos ay ginaya mo.
<laughs>
<laughs> So, ito po mga Kadilag.
Uh,
Ito ay book na ginawa ko po noon.
parang, parang ito yung aking na-renovate.
Nirenovate mo.
Na-renovate?
Noon ay ito yung binigay ko sa iyo, napakasimple lang.
<laughs> Oo. Ay, nilagyan ko ng design.
Tapos ikaw yung nag-design.
Oo.
Tapos kung makikita niyo po yung mga picture namin. At yung aming motto noon ay two are better than one.
Better than one.
So siya ay based sa Bible, Ecclesiastes four verse nine.
Uh, four verse nine.
So ang dalawa ay mabuti kaysa sa isa. So yan, ito po ay kung babalikan ay nakakatuwa. Tama, tama si Kadilag.
<laughs>
<laughs> Ito ay napakasimple lang, ikaw ang nag-improve.
Ako yung nag-design. At may mga bula-bulaklak Bulaklak na, oo.
Mm, ikaw ang nag-improve na ito. Yan, mga payat pa po kami.
Uh, yeah.
So ito yung naitatago ko.
<laughs> Uh,
At soon mga kadilag, i-reveal ko na. Siguro gagawa ko rin ng libro para tayo magdo-donate sa mga national library sa ano.
oh, nakaka-touch lang si Logs.
Ito yung aking papagbatayan.
<laughs> Yung atong love story, susulat mo.
Ay, susulat ko yung love story. Yan, in God's will.
Wow.
So, akin lang, ito yun, no?
Oh, ba't may, may kasama pa din ang iba?
Yeah.
<laughs> Charot.
<laughs> So, nakakatuwa lang balikan dahil sa sampung taon, kumbaga kami may mga alaala na ganito.
Mm.
At parang narito rin yung bulaklak.
Mm-hmm. Oh, naitatago mo pa, honey.
Oo, yung bulaklak. Yun! Ito yung unang bulaklak na binigay ko sa kanya.
Yan, yung una-una kong binig-, eh, yung una-una mong binigay.
Ay, sorry.
Oh, ay, nalaglag.
Unang bulaklak na ibinigay ko sa kanya.
Oh, yun pa yung aking ikinip.
Ay, ito yung nilagay ni Kadilag sa book. Tapos ay itinago ko naman mga kadilag. So, nakakatuwa. Biruin mo sa loob ng sampung taon, ito happy third monthsary pala po ito. O, third month.
<laughs> Tatlong buwan pala.
Tatlong buwan, talagang aming iningatan.
Oo. Ay, ito naman, yung pinakang ano, ah, yung pinakang summary na yan.
Mm.
So, ito yung parang may nakalagay na first month.
Ay, oo.
Ito yung una po kaming nagkakalala ni Logs, ayan.
Mm.
Tapos ay, ito yung parang one year na, oh.
Mm.
Second month, third month.
Yan, tama.
Tapos ay, ah, fourth, ito fifth. Tapos po ay six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Six, seven. Hanggang sa mag one year, eleven, twelve, yan.
Ayan, hanggang sa mag one year. Ito na po yung pinaka one year namin.
Mm.
At hanggang sa mag ten years.
So, ngayon, mag ten years. At naka, mm, yun.
ten beautiful years later. <laughs>
At nakakatuwa mga kadilag, biro mo sa sampung taon na ating pagiging in relationship, magjowa.
Mm.
Yung kalahati ng ating pagsasama bilang boyfriend, girlfriend, kasama natin ang ating mga subscriber.
Mm, ay, oo nga po.
Dahil al- halos five years ka nang nagbablog ay, simula twenty twenty.
Uh, half decade na nakasama natin sila.
Oo. So kalahating half decade o kalahati ng ating ano ay nakasaksi yung ating mga viewers, mga subscribers.
Halos, oo. Mm.
So talagang part na rin ng family, ng buhay natin sila.
Tapos ay, katong dalawa naman ay halos kalahati ng buhay natin ay magkasama tayong dalawa.
So ayun. Mm. Magkasama. Tama.
Ah.
Tama po mga <laughs> kadilag.
<laughs> Mm-hmm.
So mga bata pala ang ay talagang mga magkakasama na kami. So ito ay akin lang ikikip itong book. Akin lang pinakita at syempre, uh, ito ay alaala.
Uh, memories.
Yo, pag nakikita ko ay parang napakabilis lang ng panahon pero um, di ba narito na.
Nakakatawa. Mm. Naiingatan mo pa, honey.
Naiingatan ko at patuloy kong iingatan habang buhay.
Ayan.
<laughs> Yeah.
Tulad ng pag-iingat ni Lug sa akin.
Yun. Yun.
Charot, ano?
Mm. <laughs> So yun.
So, yun. Sa loob po ng ten years, ay kami po'y walang na-encounter na malalang away. Hindi po kami nag-away ng sobra.
Mm, na Oo.
Ang Ano po, hindi ko po alam kung totoo yun, yung kasabihan na pag daw panganay at bunso, ako po'y panganay, si Logs po ay bunso, ay maganda daw yung pasunuran.
Oo.
Yun yung sabi ng matatanda.
Parang nag
Parang kapag ka, oo, pag halimbawa ay galit ako, hindi siya galit.
Nagko-complement eh.
Kumbaga hindi nagsasalubong o nagka-clash yung ano namin.
Mm. Saka isa pa po sa sekreto namin mga kadilag ay never kami may respeto sa isa't isa.
Mm.
So sa sampung taon ay never kong minura si Kadilag at never din niya akong minura.
Oo, never. Opo, oo.
So ayun, parang hindi naman kami nagmumura talaga.
<laughs>
Pero yung kumbaga yung murahin ko si Kadilag pag ako'y galit na galit.
Sinisi kahit sinisigawan, never mo akong sinigawan.
Oo. Mm, so hindi hindi po iyon dahil yung galit natural iyon sa tao, yung magtampo.
Ah, oo.
So amin pinapalipas, pero yung parang magmurahan, magano.
Ah,
Saka hindi rin ako naniniwala sa kasabihan na dapat ang magkarelasyon ay nag-aaway pa.
ay nag-aaway.
Hindi, yun ay <laughs> eh, nasa inyo.
<laughs> Nasa sa inyo yun, no?
Oo, eh, kahit may mga nag-aaway na naghihiwalay.
Mm.
Hindi ba? At meron namang hindi nag-aaway na hindi naghihiwalay.
Yes. Oh.
So, yun ang ano namin ni Kadilag na kami ay good vibes, masaya.
Mm. Mm-hmm.
Sa, at ako nagpapasalamat din, personal, dahil sa kabila ng pagiging stress o sabihin na natin busy sa trabaho, parang si Kadilag yung aking nagiging pahinga, parang gano'n, saka yung family ko.
Sa trabaho. Mm.
So, ayun, maraming salamat Kadilag sa sampung taon na masaya at makabuluhang uh, pagsasama natin. At mas marami pa tayong memories na gagawin.
Thank you din, Logs, sa ating masasabi kong steady, ah, talagang subok at ah, hindi matitibag na pagmamahalan niyo.
Yeah. <laughs> Ah, hindi, parang ma makata o makatay, malalim.
<laughs> Bakit natatawa ka? Malalim eh. <laughs> Akala mo ikaw lang marunong magsulat ha?
<laughs>
So, yun po. Kami lang po ay tuwang-tuwa. Kumbaga, ngayon, sa panahon po ngayon, ay ano po, ah, marami po kaming priorities, pero nagagawan pa rin po namin na magkaroon ng oras at maglaan ng oras sa isa't isa.
Mm.
At yun po yung mahalaga.
Yeah.
Mm. At saka, yun po, naniniwala din ako na kami nga po ay patuloy na ginaguide ng ating Panginoon.
So, tama.
Kumbaga, yung sentro po ng pagmamahalan namin ay naroon pa rin po si God.
Si God. Saka si God at ang family.
Opo, oo. Ang aming pong mga ever supportive family.
So kami may oo. Family, yan.
Opo, both side. So, noon ay naalala ko pa nung unang punta ko sa bahay.
Mm, oo.
<laughs> Hanggang sa ngayon. Kumbaga, noon po ay talagang si Lugs ay pinakita sa mga parents ko na Uh, gagalangin at rerespetuhin po niya ako. Tapos ay kung ano yung sinabi niya kay Papa noon na hindi daw siya mag-ano sa ano yun, limit, hindi tatawid sa bakod, hindi tatalon sa bakod, o yun ang pagkakasabi niya.
Mm. Hindi tatalon, oo, sa bakod.
Kaya yun, at yun po ay masasabi kong napatunayan po ni Lugs. <laughs> Ah, nakaka-teary-eyed.
Yeah.
<laughs>
<laughs> So tayo ay malayo, malayo na, pero malayo pa ang ating pagsasamahan at malalim na pagsasamahan. At nakakatuwa dahil sa part na iyon ay lagi nating kasama ang ating mga subscriber.
Mm-hmm.
At napaka-supportive din nila.
Nakaka-inspire.
Yung mga comment nila, lagi silang natutuwa sa atin, lagi silang proud sa atin.
Oo. Oo.
Parang
Kayo po ay naging part na din ng buhay namin.
family, oo, buhay.
Uh,
So kami naman mga kadilag, ang aming pamilya, yun na rin ang aming kaibigan. Sa totoo lang, wala kaming, yun talaga yung aming ano ni Kadilag, yung pamilya namin, yun na yung kaibigan namin.
mm-hmm. Uh,
Kaya pag may mga inuman, kami-kami din lang, mga magkakaibig, mga uh, family.
may mga banding, ganyan. Opo.
So kayo naman, mga uh, mahal namin supporters, mga subscriber, ay part na rin namin kayo ng pamilya. Para kay kabarkada na rin namin kaibigan.
Dahil kami po ay, yun, nagsishare ng stories namin sa inyo.
Mm-mm.
Kahit po online ay, opo.
Online, no, sa vlog lang. Mm, ay parang naikikwento na natin at naibabahagi yung buhay natin sa kanila.
Mm. Nagiging part na nga din po kayo ng aming buhay.
Diba? So muli, ha, Happy Lugs Day o happy anniversary.
Happy anniversary! So, ten years!
Sampung taon. <laughs>
<laughs> At yun mga kadilag, so kami po ay talagang sobrang saya sa loob ng isang taon. At uh, masaya ka ba?
Aba, sobrang saya mga kadilag.
<laughs> Paano ba din kayo napipilitan na charot?
<laughs> Hindi, sobrang saya ko mga kadilag.
<laughs> So, sampung sabi ni Ate Chulay nung ikaw ay wala dito.
Ano? Ah.
Sabi, sampung taon mong natiis ang si Bunso. <laughs>
<laughs> Ngayon ko lang narinig yun.
Sabi, sampung taon mong natiis si Bunso.
<laughs> Kaya mamaya, pupunta sila dito ay ipangako ko na pagpunta ay magpapainom ako para sa kanila.
<laughs> Tanong mo mamaya. Oh, iyo. <laughs>
Iyon.
Uh, so yun mga kadilag at uh, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Uh, marami pa po kaming gustong ikwento sa inyo, pero yun po ay yan, kami naman po ay patuloy na mag-uploads ng mga vlogs, sa mga uh, life stories, yung mga nangyayari po sa amin sa araw-araw.
Maraming salamat po sa inyo mga kadilag sa patuloy na pagsama at pagsuporta sa aming kwento ni Kadilag. At muli Kadilag, happy anniversary at hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!